Pare, 110 pesos lang yan. Andito kami sa Batangas ngayon sa Great Taste. Nadaanan lang namin. Parang sabi ko, dito na rin lang tayo, kain tayo ng lomi. So eto pre, ito ay jumbo lomi worth 110 pesos. Pre, ang dami niyan. Ngayon, bago natin tikman yan, sausawan muna. So sibuyas, sili, kamalansi, toyo. Ang totoong lomi daw ay ganyang kalapot, pare. Hindi cornstarch ang gamit dito. Ang gamit daw dito ay ano, cassava starch. Ata ah. Tikman natin. Pero mukhang authentic to. The perfect bite, pare. Nasa lasa mo yung toyo. Tsaka yung broth na masarap. Meron kami isang pitchel ng broth dito na inubos na namin kasi ang sarap. May chicharon, may Shanghai, may atay, may ano to, pritong baboy, may itlog. Gawa tayo perfect bite. Tayo niyan. Kaya natin dyan. The perfect bite. Ay, wala palang noodles. Chaser ko na lang. Mabigat siya sa tiyan, pare, ha. Mabubusog ka talaga dito. Pero masarap siya. Tapos, iisipin mo na, eh, lasang toyo na yung ano, sabaw or sarsa. Tapos lalagyan mo pa ng toyo. Hindi, pre. To, ibang-iba to sa ano, mga loming nagawa ko na. At sa mga loming natikman ko dun sa atin. Iba talaga. Pag gagawin kayo dito, try nyo. Sarap. Sa partner mo ng lumot, pare. Ayan, no? Sarap.